Oops. Oh yes, ang ganda. Up, up, here. Tapos dito, bangin. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Hello. Oh, dahan-dahan. Mamatay na ako pag mahulog ako dito, mga idol. Up, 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 up. May three points dyan. Three points na yan. Sana dito? Sige. Pwede pa to eh. Dami pa to eh. Okay. Ay, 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 ay. Muntik ako doon. Holy. Holy moly, man. Oop. Bangin. Oh, ito na yung pinakamahirap mga idol. At saka pinaka-stupid. <laughs> idol, may ginawa ako dyan eh eto, o daan, -daan lang ops, ops, red bull to men op, op okay goods, goods pa goods pa, goods pa oy grabe Woo. very raw actually, wala na tong done na to eh, di na to bikeable eh, para sa mga alien na lang to eh, oh oh, para sa mga stupid, ano na lang to eh stupid bikers Oh. Lang san na ako niyan. Oh my goodness. The side patay eh. Oh. Oh. Pwede pa to. Oy, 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 oy. Oy, aray, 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 aray. Alam ah, niya. Stupid na trip to, man. Ano to? Trail ng mga ano to eh. Walang isip. pwede sa pwede siyang babain kaso kailangan malinisan o oh, baka kasi mark kidnap 3 points three points sa bangin o oh, kagaya nyan o <laughs> oh. Aray, aray. Huwag ka matumba! Ay, aray! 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 <laughs> 3 points eh! Na 3 points ako! Giyap yeah, tayo! Sige sunod kayo ulit! Diretso na to! Goods na to! Ayan lang! Ayan Ha? Oo! Sundan nyo lang ako! Kung saan ako dadaan Sundan nyo ako! Goods to men!

Pop! Oy, puto! Puntik na ako na hulog doon, man! Woohoo!